Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tinawag ng palasyo na walang basihan at nakakahiya ang mga alegasyon ni Senadora Imee Marcos na nagdodroga umano ang kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos.
Sabi pa ng senadora sa harap ng libu-libong dumalo sa protesta ng Iglesia Ni Cristo, hindi lang Pangulo ang gumagamit ng droga kundi pati ang First Lady at kanilang mga anak.
Pinalagan yan ng anak ng Pangulo na si House Majority Leader Sandro Marcos na sinabing hindi asal ng tunay na kapatid ang ginawa ng kanyang tiyahin. Tugon naman ng senadora, handa siyang magpa-D N A test kung magpapa-hair follicle test ang pamilya Marcos. Nakatutok si Jonathan Andal.
Batid ko na na nagda-drug siya.
Ang alegasyon na yan ni Senadora Imee Marcos laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos kagabi, agad na pinalagan ng palasyo. Sabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nakakahiya at desperada na ang senadora.
So ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Imee Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady? Kundi makapanira lamang. Walang basihan. Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan-saan nyo dinadala ang issue. Nakakahiya, Senator Imee. Nakakahiya.
Giit ni Castro, dati nang nagnegatibo sa drug test ang Pangulo.
Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test nung pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Gusto ko pong ipakita sa inyo para po maalala niyo muli. Ito po, November twenty-five, twenty twenty-one, na may mapagbintangan gumagamit di umano ng droga. Mismo, at that time, hindi pa po Pangulo, si Pangulong Marcos Junior Siya mismo ang nagboluntaryo para magpa-drug test. At sinasabi po sa drug test na to ay negatibo.
Ginawa ni Senadora Marcos ang kanyang mga alegasyon kagabi sa harap ng mahigit kalahating milyong miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa Quirino Grandstand.
Yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon.
Kawalang direksyon at maling-maling mga desisyon. Hindi na niya alam ang nangyayari. Hindi na pinapaalam sa kanya ang mga pangyayari. Sinamantala ng mga ito ang paggamit niya ng droga. Kinamkam na nila ang kaban ng bayan.
Sa huli, inaya ni Imee na umuwi na ang kapatid niyang Pangulo.
Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Gaya noong umalis tayo sa palasyo, kaya ko pa rin hawakan ang iyong kamay. Kaya hinihingi ko na tayo'y umuwi na, mamahinga alang sa iyong kalusugan. Kaya kong mabigo at mawala sa iyo ang posisyon, pero hindi ko kayang mawala ka sa amin. Ayusin mo ang sarili mo. Magpagamot, alisin ang droga sa iyong sistema.
Kung totoong makapilipino ka at totoong makabayan ka, Senator Imee, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Dapat na ma-pinpoint, dapat maituro kung sino talaga ang sangkot sa korupsyon. Huwag mong sirain ang kapatid mo. Hindi ito ang issue ngayon.
Pero hindi lang ang Pangulo ang inakusahan ng pagdodroga ng senadora, idinawit din niya si First Lady Liza Marcos at kanilang mga anak kabilang si House Majority Leader Sandro Marcos.
Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Pero hindi rin pinalampas ni Congressman Marcos sa mga sinabing ito ng kanyang tiyahin na wala raw basihan at wala raw katotohanan. Hindi raw totoo ang alegasyon sa kanya kahit pa raw tanungin ang mga pinsan niyang anak ni Imee na sina Ilocos Norte Vice Governor Matthew at Attorney Michael Manotoc. Masakit daw para sa kanya na nagpakababa ang tiyahin niya sa pagsisinungaling, destabilisasyon sa pamahalaan at pagtraidor sa pamilya para lang sa ambisyon nito sa politika. Dagdag pa niya, Ang akusasyon ng kanyang tita sa kanyang ama ay hindi asal ng isang tunay na kapatid. Buwelta ni Senator Imee, gustong paingayin ni Congressman Sandro ang usap-usapang hindi siya tunay na kapatid ni Bongbong. Hamon niya ngayon, magpapa-D N A test siya pero magpa-hair follicle test naman sina Sandro. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal nakatutok, twenty-four Oras.